Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Kanang gauli ra ka sa gihulam nimo nga kaldero. Pero wala ka kabalo nga <laughs> ilang gate gubaon. Hmm. May nahulog. Kala ko sasabihin niya. Wala ang napakan niya.
two hundred ninety-five. Oh Wait lang, kuya. Ano to? Ano gagawin natin dito?
Ah.
Shortcut lang po, ate. Ano po iniisip nyo?
Bata na sa isip ni ate ah.
Walang iya ka, kuya. Akala ko.
Maling akala. Aba. Material. Material wife.
Kung ikaw na naman, habol ka ng habol. Wait, ako habol sa'yo. Tignan natin ano, ano, oh, ah, masarap yung pakiramdam ng hinahabol, ha?
Ah. Eh, paramdam din.
Yung kinakabahan, di ka dito.
Parang alam nila na nararamdaman din natin pag inahabol tayo.
Pre, habulin niyo, pre. Paramdam natin sa kanya yung paramdam ng hinahabol. Oh, habulin. And then, yung isa, habulin din.
Ay, nagtripan yung mga ano.
J B Sukal, Nidugkal, Bukol.
Ay, nako.
Whenever I see girls and boys selling lanterns.
On the street.
Buha ni tatay.
Sinong kumanta niyan, boss?
Jackie Chan?
<laughs> Jackie Chan. Huh. Nakalimutan niya yung script niya. Kapag ganito ba naman nasa harap mo eh, mahirapan ka talaga mag-overtake. Lumagpas tuloy ako sa pupuntahan ko.
Ano ba tawag dyan?
Bluetooth daw.
Ito naman si Idol.
Bluetooth?
Oo.
May tunog.
Ah, pinahirap siya ng Bluetooth.
May tunog.
Wala. Basta gumanon siya kanina, power off.
Empty battery na pala. Yung first time mo sumakay sa escalator na. Ah.
I want problems always.
Kita ni ate. Para matakot kuya. Andiyan naman si ate. <laughs> Style niya na pala yun. <laughs> Naniwala rin si ate. Aba, talaga naman.
Lah, kinsa man na murag kailaw. Wala.
Mm.
Oscar!
Ah, kamote. Kamoteng kahoy.
Relaxing kay nas tanan. Sumo na kay padagat ug pabukid.
Yan. Para wala nangyari, oh.
Ah, sundalo, police. Police. Engineer o police.
Pulis. Pulis lagi daw.
Jollibee o police.
Eh. <laughs> Masarap yung Jollibee.
Mahal, parang iba yung lasa na ito.
Tama, masarap yan.
Wow, sarap nga.
Yoks, buho ah, buhok ba? Parang nakapanot na siya dito.
Kabaliktaran. <laughs> Buti na lang nakuha yung bola. <laughs> Nakuha nga. Kaibigan nila nahulog. Meron siya napkin daw. Pera mo muna.
Na, sir. Pila. Tagdos. Ay. Hmm. Sige, pangita dito piso kung makakita.
<laughs> Walang mura ngayon. Photogenic yung kapatid mo. Ah. Pogi pa rin. Si ate naman. <laughs> Maganda rin naman. Ba, ginagawa mo dyan, Idol.
Ginagawa mo.
Naglungkot-lungkutan na naman si Idol eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
May lagi pa sa kamera. Hmm. Ah, nag-iinsahe si Idol ah. Ah, para dyan pala yun.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, nako.
I want problems always. God have mercy.
Grabe naman. Hala ka. <laughs> Katingin pala.
Kung ang whistle ay pito, ano naman ang whisper?
Napkin.
Lagot na. Ba. Hindi ka lang bumili ng sayo din.
No, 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 no.
Kawawa naman si Idol.
Now,
Ah.
give me an example Of an animal na nabubuhay Sa tubig at sa lupa.
Of animal. sa tubig. Ah. Yan. Gandang tanong yan.
Fahrenheit? Sir, crocodile. Very good!
Tama. Crocodile.
Another!
Another question.
Another, another!
Another example.
Okay, Louie. Another crocodile!
Another crocodile. Tama nga naman.
Kinsa man na Kailaw. Wala. Oscar! <laughs> Ay, kasada.
Piyawag niya score eh.
Relaxing kay nas tanan. Sumo na kay ng padagat ug pabukid, pakanal na sa tao.
Tibay ah.
Day, isa ini day.
Nagpila mong bombay ah.
Ah, iluhon to day. Kato kamatis day. Hindi isa ko lang kuan day.
Magkuan ko paksiw ko ba? Pwede ko sa ko na. Pila gani niya? Pilang kilo niya?
Paksiw na may kamatis?
Day, ayaw ko ay ayaw na pisilita day, di man na open.
Hi girls, welcome to my live.
Unsay girls? Ba, alam na alam na.
Tubig o kuryente?
Akin kuryente.
Oh.
Akin tubig.
Oh, sige.
Mas mahalagang tubig. Pag wala kang panliligo, mamamahal ang puke mo.
Tama ka naman. Alam na alam. Bakit gusto mo maging sundalo?
Paglaki mo!
Sundalo
Ay, kaya pala!
Ah, lupit ah.
Yan, ang ganda!
Bakit gusto mo maging sundalo?
Hulihin ko ang mga bakla.
<laughs> Lagot kayo.
Mga bakla.
Pajikas po! Pajikas po! Uy, pajikas po!
Grabe ka naman makasigaw, te. Parang di ko naman narinig.
Hmm.
Ilang kilong bigas?
Hindi mo nga talaga narinig.
Pa. Ka. La. La. La.
Palalat.
Kasi hindi ko na.
Natawa na lang si ma'am. Dapat ako kasi hindi mo sinalo, idol. Kaya, bawi na lang next life. Bakit naman? Naiyak siya.
No, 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 no.
Kaya naman pala naiyak. Kunting pagkakamali mo dyan, lagot ka.
Bahala ka sa buhay mo.